Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Sisu Halaman. Ang video ngayon ay batay sa mga halaman ng sisi. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim sisu halaman sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng ZZ Plants. Ang Zamioculcas zamiifolia o ZZ plant ay isang tropikal na perennial na katutubong sa silangang Afrika na naging tanyag sa buong mundo nitong mga nakaraang taon dahil sa pagpapaubaya nito sa isang malawak na hanay ng mga kondisyon. Ang ZZ ay lumalaki ng makinis, natural na makintab na mga dahon na mula sa maliwanag na dayap sa kanilang kabataan hanggang sa isang esmeralda berde sa kanilang kapanahunan. Ang mga individual na leaflet ay karaniwang 1 hanggang 3 pulgada ang haba. Nagmumula ang mga ito mula sa makapal, bahagyang bulbos na mga tangkay, na lumalaki mula sa malalaking rhizome na nag-imbak ng tubig na nakatago sa ilalim ng lupa. Ang ZZ ay isang lubos na maaasahang houseplant dahil maaari nitong tiisin ang mahinang liwanag at may mababang pangangailangan sa tubig. Sikat ng araw. Lumalaki sa medium hanggang maliwanag na hindi direktang liwanag. Maaaring tiisin ang mas mababang hindi direktang liwanag. Hindi angkop para sa matinding, direktang sikat ng araw. Tubig. Tubig tuwing 2 tandang bawas 3 linggo na nagpapahintulot sa lupa na matuyo sa pagitan ng pagtutubig. Asahan ang pagdidilig ng mas madalas sa mas maliwanag na liwanag at mas madalas sa mas mababang liwanag. Halumigmig. Huwag pawisan ito. Ang average na kahalumigmigan sa bahay ay maayos, kayang tiisin ang tuyong hangin. Temperatura. Karamihan sa mga houseplant ay mas gusto ang mga temp sa 65 degree negatibo 85 degree range, 18 degree e negatibo 30 degree ni. Pinakamabuting huwag hayaan itong bumaba sa 60 degree e 15 degree ni. Lupa. Gumamit ng well-draining potting mix. Paghaluin ang mga sangkap tulad ng perlite o lava rock upang madagdagan ang aeration ng lupa kung kinakailangan. Mga karaniwang problema. Ang ZZ plant ay isang madaling gamitin na halaman at sa pangkalahatan ay walang peste. Tratuhin ang mga peste sa sandaling lumitaw ang mga ito gamit ang lingguhang pag-spray ng isang natural na pestisidyo tulad ng neem oil at regular na pagpupunas ng halaman. Symptom, nalalanta ang halaman, tuyong potting mix. Dahilan, uhaw na halaman, nasa ilalim ng tubig.
Symptom, mga kulubot na dahon. Dahilan, uhaw na halaman, nasa ilalim ng tubig. Symptom, naninilaw at nagiging malapot, basang halo ng potting. Sanhi, root rot, overwatered. Mga pag-iingat. Ang mga ZZ plants ay maaaring nakakairita sa mga pusa, aso, at tao kung natupok ang mga dahon. Ang pinakamahusay na kasanayan ay palaging panatilihin ang mga halaman sa bahay na hindi maabot ng maliliit na bata at mga alagang hayop. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palagin ang mga halaman ng ZZ sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!